singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. singkwenta lahat ng klase. Ingat lang po tayo sa magnanakaw. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo nakahangar, nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. singkwenta lahat ng... Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo nakahangar, nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki.
Ganda.
Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. singkwenta lahat ng klase. Ingat lang po tayo sa magnanakaw. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo nakahangar, nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. singkwenta lahat ng klase. Ingat lang po tayo sa magnanakaw. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo nakahangar, nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. singkwenta lahat ng klase. Ingat lang po tayo sa magnanakaw. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo nakahangar, nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. singkwenta lahat ng klase. Ingat lang po tayo sa magnanakaw. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo nakahangar, nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy lahat ng klase. Ingat lang po tayo sa magnanakaw. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo nakahangar, nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo nakahangar, nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. singkwenta lahat ng klase. Ingat lang po tayo sa magnanakaw. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo lahat ng klase. Ingat lang po tayo sa magnanakaw.
Cheap naman.
Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase. Lahat na nakikita nyo nakahangar, nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. singkwenta lahat ng klase.
Pero mga jumper.
Ingat lang po tayo sa magnanakaw.
Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase, lahat na nakikita nyo nakahangar nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. singkwenta lahat ng klase. Ingat lang po tayo sa magnanakaw. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase, lahat na nakikita nyo nakahangar nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. Nakapapag singkwenta na lang po yan mga suki, kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy. Lahat ng klase, ingat lang po tayo sa magnanakaw. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase, lahat na nakikita nyo nakahangar nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki.
Jacket, one fifty. Binanta, oh.
Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang.
Dress naman yan.
singkwenta singkwenta na lang kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy.
Cute. Mga dress.
singkwenta lahat ng klase, ingat lang po tayo sa magnanakaw.
Yan. Maliit sa kanya yan. Ay, malaki.
Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase, lahat na nakikita nyo nakahangar nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki.
Maganda pa naman. Oo. Ito kasya sa kanya.
Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang.
Inan. Ay, ang cute. Kasya ko. Oo.
singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy.
Ang cute. Green.
singkwenta lahat ng klase, ingat lang po tayo sa magnanakaw.
Kasya yan sa kanya. Sexy legs.
Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase, lahat na nakikita nyo nakahangar nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki.
Bagay mo, Binan.
Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo.
Di ba siya mag-iitim lalo?
Yan.
Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate.
Tapos igaganyan mo siya, iusog mo. Brown.
Ito kakasya.
Ito, oh. Oh, masyang Chinese eh.
Chinese.
Igaganyan mo siya para ano. Ito, may tag pa. Ganyan, para madali ka. Ay. Ito. Iayos pa nga, Bina. Shoot mo. Ayan. Ang malalaki lang. Ano to?
Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase, lahat na nakikita nyo nakahangar nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki.
Ayan. Parang ang cute. Parang ang cute.
Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya, kaya tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy.
Hindi mo kasi makakita pag dikit-dikit.
singkwenta lahat ng klase, ingat lang po tayo sa magnanakaw.
Kailangan ganyan.
Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase, lahat na nakikita nyo nakahangar nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy. singkwenta singkwenta na lang mga ate kuya. Mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang lahat ng klase, lahat na nakikita nyo nakahangar nakapapag, singkwenta na lang po yan mga suki. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate kuya, tuloy-tuloy lang. singkwenta singkwenta na lang klase, lahat na nakikita nyo nakahangar na.
Sa palengke.